Hey everyone! This is you again and welcome to my random life. So today, very random talaga kasi si Roca, my co-S M E from Pampanga, is biglaang nag-chat sa akin at nasa Bulacan daw siya. Pwede daw ba kayo magkita? So I asked her, libre mo ba? And ayon. <laughs> So, alam nyo na bakit tayo nandito ngayon at susunduin natin siya. Noong una, nag-hesitate pa ako daw siya susunduin, nakamotor daw ba kami kasi hindi pa, ni, hindi pa niya alam nung day na to na may car. So, ayan, nagulat siya at magda-drive daw ako at sanay daw ako mag-drive at sinundo ko siya. Dapat mag-food trip kami sa Philippine Arena lang, yung food bazaar doon, di ba maraming kainan doon. Dahil nagkikrave siya ng calamares, so saan kami hanap ng calamares, di ba? Tapos biglang sabi niya, try namin dito sa OK Cafe kung okay nga ba. So okay nga ba sa OK Cafe? <laughs> Charis. Ayan si Madam. Feeling ko pa birthday niya na rin to sa akin. Kaya tinreat niya ako dito sa OK Cafe. Pero naghahanap pa rin po siya ng calamares. And fortunately, merong calamares dito sa OK Cafe. And nabanggit niya before this day na nag-steakhouse nga daw sila. Then, ayan, kaya nilibre niya ako ng steak para daw matikman ko. Wow, thank you so much, Madam. And masarap naman din yung drinks nila. Nakalimutan ko ano yung in-order namin dalawa. Pero parehas may mango dun sa in-order naming drinks. Spacious yung OK Cafe. May alfresco din sa taas, sa baba. Tapos meron ding aircon na room. So, mamili na lang kayo kung saan kayo uupo. Of course, sinundo ko siya. So, hinatid ko rin siya. Dito lang yun around Balagtas. Tapos, naihi kasi ako. So, nakikiihi ako. Ayun, paglabas ko ng C R, nakikain pa nga. Oy, in fairness, ang sarap no, nung chocolate na may almond and then yung parang cornic, parang imported cornic siya, ganun. Tapos, ayan, binida niya yung bibingka na kakainin niya na hindi niya daw mauubos. And late night finds, guys. Hindi namin alam ano nangyayari dito. Basta nung palabas na ako, dito sakay na ako ng kotse at alis na ako, nakita namin, parang may something dun sa palaka. Parang hindi namin alam ba't ganun yung paa. So, nilapitan namin. So, kayo na humusga kung anong nangyari dito, bakit ganyan sila. Like, ang weird kasi, first time ko na din makakita ng ganito. Tapos, nasa daan lang talaga sila. Di namin na-figure out kung ano nangyari. So, umuwi na ako. Kasi may biglaan na naman tayong lakad. Randomly, around ten to eleven p m na ata to. Nag-chat sa akin si Dad. Sabi niya, since nandito na ako sa Balagtas area, baka daw pwede kong sunduin si Ana. Kasi itong si Bakla ay nasiraan ng C P U. C P U? System Unit? Basta yon na kailangan i-re-image sa site.
So, since si Will ay may lakad kinabukasan, kailangan matulog. So, hindi talaga siya mahatid. Kaya sinundo ko na lang siya. At malapit lang naman pala talaga ako from Balagtas, Guiguinto na agad. Tapos Malolos, tapos Hagonoy. Mukhang feeling ko malapit lang naman kasi wala naman traffic. So, ayan, sinundo ko si Bakla. Tapos, punta kaming site. And nananalangin kami na sana gumana sa re-image kasi yung replacement ay abutin pa ng seven days. So, di ba napaka-detailed. So, habang nag-iintay sa I T, ayan, ako yung nagsalamin muna. And abutin natin ng two to three hours yung re-image kasi nung tinry hindi pa nag-start. So, kumain muna kami at napagdesisyon na namin punta sa N L E X kaysa magpa-grab, ganun din, magbabayad ka rin ng delivery fee. At malalayo na rin or konti na lang yung mga bukas ng mga tindahan or restaurant. Kaya nag-N L E X na lang kami. Tapos, umorder lang kami ng kape. And sakto, pagdating namin sa site, nesting, gumana. Perfecto. After nun, hinatid na rin namin si Ana pauwi. And then, ayan, pauwi na kami. Kasama ko na si Dad dyan. Ako na lang din nag-drive. Inumaga na nga po kami. Ang ganda ng sunrise. Ayun lamang for today. Maraming salamat sa pagsama sa aking random day vlog. And always remember, kindness is free. Pass it on. Buyers!